I put my armor on, I'll show you that I am unstoppable.
Hello guys, good morning. Try natin mabanto ang mini dike na ginawa ng NIA, guys. Grabe yung sira, oh, ng tubig. Baka makahanap pa tayo ng gemstone dito. Grabe yung sira niya, oh. Kinaladkad talaga yung kwan. Uy, daming maliliit na isda. Daming maliliit na isda, guys, oh. Hindi kita sa video. Uy, nagtago na. Yun, oh. Daming maliit na isda. Try natin bisitahan doon kasi sinira ng tubig doon sa dulo eh. Walang matigas na semento sa malambot na tubig. Buti may dadaanan pa dito. At yung balsa na nakapwesto dito nakaraan, nandun na sa puno ng, sa poste ng, tawag nito, ng bridge. Saan na ba yun? <laughs> Sira-sira na. Doon banda, oh. Sa may tao banda. Sira-sira na, wasak na, oh. Uy. Mukhang tingnan natin yun, guys, mamaya. Baka may gemstone doon. May naglalaya din dyan, oh. Ito, siguro. Oh, damo laya ba? <laughs> Up. <laughs> Wow, grabe ba? <laughs> Panglaya ka man dyan? De. <laughs> Te, raku run? Bago pa lang? <laughs> Wasak na, wasak dya mo, oh. Talagang bumaba yung level ng tubig. Nakaraan, pantay po dito kasi doon banda sa dulo, winasak ko. Mostly, hanggang dyan yung tubig eh. Pero ngayon, oh, bumaba. Kasi wasak. Mga barrier na nilagay sa likuran, oh. Mga simentado na yan. Extra protection. Ay, itong nakaraan, oh. Inayos nila dito. Kasi may leak. Mga support barrier. Nakaraan nilibing to eh, pero tingnan mo kung gaano kalakas.
Ito mga protection, support barrier na pinagay nila para di basta-basta mawasak. Pero dito banda lumalim siguro to eh. Grabe ang pagkaladkad ng tubig eh. Inilibing to eh. Pero lumabas. Oh, dito dumaan yung tubig oh. Wasak talaga guys eh. Walang magawa oh. Tingnan nyo. <laughs> Sira talaga eh. Yung nakaraan, malalim kasi yung baha. Wasak eh. Oh. Grabe. Dito po ito sa Sulong. Ito yung Sulong Bridge. <laughs> Ito, malaking trabaho naman to. Wasak oh. Kwanto eh, ang tinabuan, ang tawag ito, kanyang, pero <clears throat> talagang winasak, kinaladkad talaga eh, oh. Oh, may jasper doon guys. So baka makahanap tayo ng gemstone dito. Ayun oh. Ito guys oh. Wow. May crystal sa guys ah. Kunin ko to guys. Jasper agate ito. Nagpapasada po tayo ngayong umaga. Mostly ng bato po dito sa kwan, jasper agate at saka agate. Pero mas marami yung jasper agate, jasper. Minsan makachamba ka ng agate. Kagaya yung nung nakuha ko na kwan. May marami din ako nakuhang agate. Nakaraan may bloodstone din po akong nakuha doon sa Tipuluan.
Ang ganda kasi guys, oh, yung crystals niya guys. Wait lang, dalawang kamay natin ni buhatin. Wait lang. Ewan ko makaplastar ko dito. Wala tayong dalang panghukay. Kasi hindi purpose natin yung pagkuan, yung pag-rock hounding. Nakadaan lang tayo dito. Magpasada na sana ako kasi dumaan pa ako dito. Pero maganda to guys. Oh, tigas. Malapit na. Wow. Hindi basta-basta yung pag-rock hounding guys kasi matitigas yung mga bato. Eh, siyempre matigas naman kasi bato eh. I mean bala, ba, I mean, mahirap talaga yung paghukay. Hindi basta-basta. Lalo na pag wala kang gamit kagaya nito.
Unti-unting umangat na. Bahala na abot ng medyo kuwan <laughs> para excited kayo. Yung paghukay natin. Kung makikita nyo kung maganda ba. Makita natin kung maganda ba yung makukuha natin ngayon. Ayun, malapit na. Ayun. Malaki pala. Whew. Sa wakas. Kaya matigas dahil malaki. Oh, ganda. Jasper agate. Malaki pala. Kaya matigas. Ito pala, guys. Oh. Yun. Tingnan nyo, oh. Kaya matigas kasi malaki. Yun. Iuwi ko 'to, guys. Wow. Ganda. Mga 20 kilos po ito. Estimated 20 or 15 to 20 na lang para sure ball. Between 15 to 20 kilos. Kaya pala ang tigas kasi malaki. <laughs> Oh, kita nyo. Wow, agate. Oh, dito may quartz pa sa loob, may butas, pero may quartz po yan. Ito yung tricycle natin sa itaas. May kulay green, brown, yellow, orange. Wow. So beautiful. Thank you.